Wala.
Laway mo eh.
Ayaw magpa-kiss.
Laway mo ah. Ang dami-dami na. Uy, nakita na yung camera.
Sabi mo, wag tita! Ayaw ko kiss. Sabihin mo kay tita.
Puno na yung laway yung pisngi ko mo.
Sabihin mo kay tita, ayaw ko kiss.
Hmm. Ano?
Hmm, may camera daw eh. Da, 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 da.
Gigil na gigil.
Iyak na, iyak na.
Yak, laway.
Nainis na. Hindi ka na lang niya pap... Hindi ka na lang niya papansinin eh.
Ba, ba, hindi na namamansin ah.
Hindi na naman siya. Da. Ay, camera daw eh.
Mm, laway mo, hoy. Punong-puno na yung...
Nakita niya yung camera, kumalma siya.